Isa pong maganda at mapagpalang oras sa mga all at shout out sa mga all. Una po sa lahat, ako po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating uh, maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. Naway patuloy niyo pong suportahan ang aking channel. Ngayon po ay mayroon tayong ibabahagi, ngunit bago ko ito umpisahan ay uh, hingi muna ako ng pahintulot, no? Na uh, payagan niyo akong ibahagi ito, no? Dahil ito ay maaaring magbibigay sa atin ng uh, kaliwanagan at uh, maaari ding magbibigay sa atin ng uh, aral. Ang ating ibabahagi ngayon ay uh, maaari natin itong maranasan bukas o sa mga sumusunod na mga araw. Kung sakaling tayo ay naimbitahan ng ating mga kamag-anak, kaibigan, o kasamahan sa trabaho, o nino man sa kanilang tahanan o di kaya sa kanilang lugar. Maaring uh, mayroon silang party o pagtitipon. Kunyari ay may uh, kainan, no? May handaan. Ngayon, kung meron tayong napansin sa kanilang mga sa kanilang uh, lugar o tahanan, alam niyo po ba yung agiw, no? Yung agiw ng gagamba. Yan. O di kaya dumi sa kanilang mga dingding, dumi sa kanilang mga sahig, ay uh, wag na po tayong bumalik kung tayo uli ay kanilang imbitahan o kung muli nila tayong anyayahan, no, na pumunta uli sa kanilang uh, tahanan. Alam niyo po ba kung bakit? Dahil nakikita natin ang mga dumi, ang mga bagay na hindi kaaya-aya, no? Sa kabila ng kanilang uh, malinis na pag-imbita sa atin. Ang ibig natin sabihin ay malinis na hangarin, malinis na puso at isipan. Kung iat, kung ating iisipin, tayo po ay uh, inimbitahan sa oras ng pag-imbita nila sa atin, ay meron silang kagalakan. Ibig sabihin nun ay may malinis silang uh, puso at isipan. Ngunit sa pagdating natin ay ang napapansin natin ay ang dumi, no? Ang mga hindi kaaya-aya, no? Sa kabila ng kanilang uh, kabaitan.
ng uh, pag-imbita sa atin. So, kung ganun lang din naman ang ating uh, puso at isipan, ay wag na tayong bumalik, no? Wag na tayong bumalik dahil kung tanggap natin na tayo ay inimbitahan at uh, inanyayahan sa kanilang uh, tahanan, ay hindi dapat nating pansinin ang mga hindi kaaya-aya. Dahil wala tayong karapatan, dahil unang-una hindi natin iyon tahanan, hindi natin iyon lugar. So dapat ay uh, ating uh, bigyan ng pansin ang kanilang paghanda uh, ng ating pagdating dahil nga tayo ay inanyayahan. So, yun po ang ating payo, ano? Wag na wag po tayong bumalik kung ang ating papansinin ay ang mga hindi kaaya-aya sa kabila ng uh, kagandahang puso't isipan ng uh, nag-imbita sa atin. So, naway uh, mayroon tayong napupulot na aral dito at uh, kaunting kaliwanagan kung bakit hindi dapat tayo bumalik pag tayo ay naimbitahan sa kanilang mga, mga tahanan, kung ang ating papansinin lamang ay ang uh, hindi dapat pansinin. Ang uh, tinuturo dito o ang uh, sinasabi rito ay uh, suklian natin ng kagandahang loob ang kanilang pag-imbita sa atin dahil kagandahang loob din ang kanilang pag-anyaya sa atin. Pagpalain nawa po ang lahat at uh, God bless everyone.